Miko. O, bati na kayo. Dali na. Bati na kayo na Lewina. Shake hands na. Bati na kayo. Bilisan mo. Shake hands na. Bati. Sabihin mo, bati na tayo sa tama.
Bati na tayo.
Miko.
Ikaw, bati na kayo, bati.
Bati na kayo. Yung shake hands mo. Ay, very good.
Yan. Yung kabila.
Very good. Sa kabila naman. Oh, very good.
Ay, eh, sa kabila, kabilang kamay.
Shake hands.
Yung isa naman, yung isa.
Ay, yung isa. Shake hands. Yung isa. Yung isa naman, ah, huwag yan. Oh, yung isa. Shake hands. Shake hands. Oh, ay, very good.
Yan.
Ay, very good. Ay.
Good girl.
<laughs> Good girl na siya, ah.
Ah, bati na kayo, ah.
Bati na kayo, ah. Huwag na kayo away. Bati na kayo. Tama na, ah.
Ay.
Tama na.